Eto, panoorin nyo mga katricks. Zion Williamson ng New Orleans Pelicans laban sa apat na superstars ng Los Angeles Clippers. Kaso nga lang walang James Harden sa larong ito dahil may injured. Kawhi Leonard nag-behind the back dribble sabay fake at nag-fade away. Paul George naman pumakita rin ng crossover moves. At sabay pull-up jumper. At syempre hindi naman magpapahuli dyan si Zion Williamson, panoorin nyo tong fast break play mga katricks. Larry Nance Jr. nagdadala ng bola at nahanap si Zion Williamson. Zion Williamson diniretso agad sa basket ang bola. Ang galing! Ito pa isang play. Zion Williamson biglang umatake sa basket. Subok parang napaatras, natakot ata sa katawan ni Zion. Pop, sandali lang mga katricks. Mahilig ka bang manood ng mga NBA highlights? Kung ganon, i-like mo ang video na ta at mag-follow. Para mas makapanood ka pa ng maraming videos katulad neto. At eto pang malupit na ginawa ni Zion Williamson sa larong ito. 3.5 seconds na lang ang nalalabi sa third quarter. Williamson dumidiretso patungong basket. Pasok ang buzzer beater. Hype na hype na dyan si Zion Williamson. Pero Paul George bumawi naman dyan ng sidestep 3. Sumabay pa ang dalawang bantay. Pero sa larong ito ang New Orleans Pelicans ang mas aggressive. Panoorin nyo yung play na to mga katricks. Naji Marshall alley-oop to Trey Murphy III. Wala nang ang nagawa dyan si Paul George sa pagdepensa. Every time na makakascore ang Clippers, laging may sagot naman dyan ang Pelicans. At eto pa Herbert Jones, drop pass to Larry Nance Jr. Nance Jr. pinost eray si Zubac. At Zion Williamson hindi pa tapos. Less than a minute na lang ang natitira, sumalaksak pa sa loob. At sa huli panalo ang New Orleans Pelicans kontra sa Los Angeles Clippers. Anong masasabi nyo dito mga katricks? Comment down below.